Naman ito. <laughs> Okay, good afternoon to everyone. Ang pong pangatlong wika po, ang sabi dito, babae, narito ang iyong anak, anak, narito ang iyong ina. Sabi sa John chapter 19, verse 27, pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina at sa nakatayong alagad ng kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, babae, narito iyong anak. Na magkagayon, sinabi niya sa alagad, narito ang iyong ina, at buhat ng oras na yaon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Ibig sabihin ito, pinagtubilin ng ating Panginoon Kristo si Mary kay Apostle John. At makita natin, no, sa lahat ng alagad ng Panginoon, si John lang ang makita talaga natili na nagmamahal sa Panginoon. The rest, wala na. Hanggang sa kamatayan ng Panginoon si Apostle John, nandoon. Pag sabing John means the beloved, mapagmahal. So una ito ay pangungusap na pagtuturo. So dito makita ang kahalagahan, no, na mapokus kay Mary. Yung lesson natin ngayon this afternoon, alam niyo, hindi po nakakilala sa Panginoon. Si Mary po, naalala ko yung lola ko, talagang every 3 o'clock in the morning, pupunta sa simbahan yan. Pagpasok ng simbahan pa, luluhod ka na niyan. Ang luhod hanggang doon sa altar. Sinasamba siya, niluhuran siya, kami na nanalangin sa kanya. Pero nung ako'y nakakilala sa Panginoon, tunay po talaga na pag ang salita ng Diyos na makita ang katotohanan, mali palang ginawa ko noon. Kahit tayo noon, akalang tama. Akala tama dahil ito'y sinalin sa atin eh. Pero hindi natin hindi sa atin yung banal kasulatan. Kaya dito sa punto, sino ba si Maria? Sino nga ba siya? So, una dito siya ay nabanggit ng mahigit na kumulang na 4 na beses sa Biblia pagkatapos ng kanyang paglilihi at kapanganakan sa Panginoong Hesus. Pangalawa, si Maria ay hindi nagpapatuloy isang birhen pagkatapos ng panganak ang Panginoong Hesus. Yes, so pinanganak si Jesus sa isang virgin. Kaya the word na the miraculous birth of Jesus Christ. Imagine makita natin, babae, isang dalaga na buntis. Yan, kamangha-mangha yan. At makita natin dito, nung pinanganak si Jesus, siyempre si Mary, hindi siya virgin. Kaya sa paniwala nga, the doctrine of perpetual virginity. Dahil po si Mary po, kinasal sila ni Joseph bago pinanganak si Jesus. At hindi pwede na magtitigan sa mag-asawa. At hindi nyo ba alam, ito hindi naturo ito eh. Na si Mary po, after pinanganak si Jesus, nagkaroon siya ng anak.
Amen.
Sunod-sunod. Okay? Kaya makita sa Mark chapter 3 verse 6 verse 3. Is not this a carpenter, the son of Mary, the brother of James and John and Joseph and of Judah and Simon? And are not his sisters here with us? Ibig sabihin, si Jesus pala, marami siyang mga kapatid.
Amen.
Okay? Pangatlo po, si Maria ay dapat bang dalanginan o luhuran?
Ang pagdalangin at pagsamba kay Maria ay opisyal nagsimula noong AD 610. Sa magitan ni Papang Boniface IV, dito ay sinama ni Boniface si Maria sa mga santo na dapat dalanginan. Pero never yun makita sa Bible. Ang sabi ng Bible dito, sabi nga, ang tao hindi dapat sambahin, Diyos lamang ang dapat sambahin. Ang sabi sa Matthew chapter 4 verse 10, at magkagayon sinabi sa kanya ni Jesus, lumayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos, sasamba ka at siya lamang ang iyong paglingkuran. So makita natin, no, there are millions ng mga kababayan natin, o billions sa buong mundo na si Maria po sinasamba. Yan po hindi tinuro sa Bible yan. Sa Bible makita natin, hindi dapat si Maria, kundi si Jesus. At makita niyo, ang tao ay dapat hindi yukuran at paglingkuran ng may pagsamba. Sabi sa Exodus chapter 20 verse 5, huwag mo yukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoong mong Diyos ay Diyos na manibughuin. Ibig sabihin ito, ang Diyos lang. Pangatlo, ang tao ba kahit itukoy na banal, katulad ni Pedro o si Maria, ay maaaring luhuran? Ang sabi sa Gawa chapter 10 verse 25 verse 6, at habang si Pedro ay pumapasok, ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatirapa sa kanyang paanan at sinamba siya. Datapwat, tinindig siya ni Pedro at sinabi, magtindig ka, ako man ay tao rin. Alam niyo kung si Maria po pwede na magsalita. Sasabihin niya eh, huwag niyo akong sambahin. Tao din ako.
Amen.
Alam mo, ito yung nakakalungkot na ito'y namulat na salin sa atin. Po salamat sa banal kasulatan. Nakita natin ang katotohanan. Pang-apat po, si Maria ba ay hindi nagkasala o pinanganak na walang sala? Kahit in the word, the Immaculate Conception of Mary. Kahit saan ka pumunta, makita yung the word na Immaculate Conception. Ibig sabihin, no, she does not commit sin. But listen, ano sabi ng Bible? For all have sinned and come short of the glory of God. In Romans chapter 3 verse 23. Si Mary po, tao din siya katulad natin. Kaya sabi ng Bible, blessed among women, na mapalad si Mary. Bakit? Na si Jesus, yung ating tagapagligtas, ay ipapanganak niya. Napili siya. Siya po'y tao din, katulad natin.
Amen.
Kaya sa Romans chapter 5 verse 12, kaya nga kung paano sa pamamagitan ng isang tao, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa gayon ang kamatayan inilipat sa lahat ng mga tao dahil doon ang lahat ay nagkasala. Is there sa Bible po, lahat ng tao ay nagkasala. Kasama na po si Mary.
Amen.
Hindi po natin siya si Mary, siya po isang manampalataya katulad natin na siya nanampalataya sa Panginoon. Ito pong sinasabi ng Biblia. Pangapat po, si Mary ba ay hindi nagkasala o pinanganak na walang sala? Okay? Kaya dito makita natin sa Luke chapter 1 verse 9 inyo, kung si Mary siya'y Diyos, bakit kailangan niya ng tagapagligtas? It's clear po na makita natin, mismo si Mary nagsasabi sa Luke chapter 1 verse 7, at sinabi ni Maria, dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon. And verse 7, at nagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Si Mary po, siya isang makasalanan na nanampalataya din sa ating Panginoon Kristo. Si Mary ba, pagkatapos na namatay, nilibing, ay nabuhay na muli at umakyat sa langit tulad ng Panginoong Yesus? Ito tinuturo po nito na Assumption of Mary. But listen, sa Bible po, ang tinuturo dito, si Jesus lang ang umakyat sa langit. Bodily, na siya'y nabuhay. Kaya sabi sa Acts chapter 1 verse 11, which also said, women of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? The same Jesus which is taken up from you into heaven shall so come like manner as ye have seen Him go into heaven. Si Mary po hindi siya umakyat katulad ng Panginoon. Alam na si Mary po siya isang manampalataya na nasa langit ngayon. Kung na siya'y namatay, hindi siya katulad ng Panginoon na nakita bodily. Okay? Kaya makita ang katotohanan dito. At pangalawa po, ito'y pangungusap ng pag-aruga. Babae, narito yung anak, anak, narito yung ina. Ito yung pangungusap na makita natin bago man na nalagutan ng ating Panginoon, bago man siya namatay, pinagkabilin niya si Mary kay Apostle John. Alam mo bakit? Una, wala nang asawa si Mary. Patay na si Joseph eh. Hindi na na-mention sa Bible. Kung sana, kung si Joseph buhay pa, dapat nandun siya. Eh bakit si Mary nandun? Ibig sabihin, nawala na si Joseph. Hindi na-mention eh. Pangalawa, sinabi ng Panginoon yan dahil alam ng Panginoon yung kanyang mga kapatid, napaka-irresponsible. Ayaw niya iwanan yung kanyang si Mary na walang mag-alaga. Matanda na eh. Hindi na makapagtrabaho. Diba? Yung mother ko po, nag-senior citizen itong March 24. Yung father ko, senior na din, 61 years old. But you know, nakita ko nga eh. Nung na-birthday, nagpadala ako. Ang sabi ko, kaya isang ano yun, no, na nandun yung kapatid ko si Sonia, si Pastor Harish. Time to time, tumatawa ko, Sonia, kamusta yung si Mama, si Papa? Okay naman sila, Manong. O huwag mo siya pabayaan, ha.
And I commit, mismo ako, sabi ko, na-realize ko nga, no, matanda na yung magulang ko. And I commit and sacrifice, but hindi to sacrifice eh. Kundi isang pagpapaalala ito na yung ginawa ng magulang ko sa akin. Nagpadala ko 1,000 a week sa kanila.
Amen.
500 silang dalawa, pero walang away.
Amen.
Okay, fair. Di ba? At siyempre, alam yung magulang, hindi humingi yan eh.
Amen.
Never hihingi yan sa mga anak. Kung kaya mabuhay, kaya niyang gawin yan.
Amen.
But listen, bilang isang anak, sana po, huwag natin kalimutan ang ating mga magulang na nag-alaga po sa atin.
Amen.
Kaya ganoon na lamang po, na ibig sabihin ito, na pinagkatiwala ni John, babae na ito yung anak, anak na ito yung ina. Pinagbili na ni Apostle John. Na ibig sabihin ito, kahit ang Bible po, kahit ang Panginoon, sabi niya, igalang mo ang iyong ama at iyong ina. Igalang mo, respetuhin mo, at kalingain mo. I hope and pray sa ating mga manampalataya na huwag tayong masumpungan yung ating mga magulang, itsapwera natin sila. Shame on you. Makita ang pagmamahal natin sa kanila. Pangatlo po, ito'y pangungusap ng pagtitiwala. Ni si Apostle John po, best friend ng Panginoon. Alam mo, pinaka-close talaga na Apostle si John sa Panginoon. 100% pinagkatiwala ng Panginoon. At alam ng Panginoon, hindi pababayaan ni John si Mary. Alagaan niya. Dito makita natin ang ginawang paghabilin ng Panginoon Jesus kay Maria sa kandila Apostle John, hindi lamang pagpapahayag ng maibigin at dakilang puso ng Diyos, kung hindi, ito din naman ang pagmumulat ng mata ng ating pananampalataya. So makita natin dito, ang ating Panginoong Jesus po, siya lang dapat ang sambahin, hindi po si Mary. At makita natin, no, na pinahalagahan ng Panginoon bago siya namatay, pinagtabilin niya kay Apostle John.
Amen.
It reminds us sa ating mga manampalataya, huwag natin pabayaan ang ating mga magulang. Example ng ating Panginoon, pinahalagahan niya. May pong salamat.
Amen.